Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan, mga katropa at sa mga ating nanonood. Magandang araw po sa inyo. At andito ako ngayon guys sa ginagawang Calax dito sa may Gentrias. Yan, update tayo dito sa may CALAX Section 3. Yan. Ito yung lugar na ito ay gagawing bypass road. Yan. Itong lugar na ito, itong rough road po na ito. At yung daan dito sa may labas ay dadaanan kasi yan ni CALAX Section 3. Yan, dito sa may Gentrias. Kung mapapansin nyo, yung may truck na yan ay may hinuhukay dyan. Malalim na yung hinuhukay dyan. At mamaya tingnan natin yan. Ito yung Pure Foods, yung malaking building niyan. At yung nandito sa may kaliwa naman ay ayun yung Wilcon. Yan, dito sa may labas. At ito po yung Governors Drive, ang lugar na yan. Papuntang 13, ang pakanan at ang pakaliwa naman ay papuntang Palapala. Yan. Yan lugar po na yan ay huhukayin. Kaya po naglagay sila ng bypass road. Sa mga susunod na araw, kapag po natapos na ang lugar na ito, yan, yung rough road na yan, ay sisimula na ang paghuhukay ng Calax. Shout out sa ating mga coordinator at sa engineer. Yan, magsasampol muna tayo at magte-testing bago tayo lumipat. At ito nga guys, yan. Ganyang kalawak yung gagawin dito na bypass road. Ito yung parkingan nila ng mga sasakyan sa mga contractor po yan. Yang hinuhukay dyan sa ilalim, puntahan ko mamaya yan, no? At itong lugar na ito ay inaayos pa. Ayan. Ito ay lalagyan din ng semento sa gagawing talagang kalsada itong lugar na ito. Katulad dito ng isang bypass road na ginawa dyan malapit sa Can Asia. Yan. Ganon-ganon din po yung gagawin dito sa lugar na ito. Kung mapapansin nyo, mahaba na yung binutas dito. Naglalagay sila ng imburnal sa loob. Yan, yung truck na yan. Yan po yung sinasabi ko sa inyong bagong hukay na ginagawa dito. Yan. Pero itong lugar na ito, syempre, ay aayusin pa nila. Yan. Sa ngayon, ay lalabas muna tayo. At yung bubuhusan natin ay nandito sa may labas, sa may gilid lang ng highway. Yan. Itong tapat po na ito, yan yung huhukayin, yung kabila na yan. Yan. Pati itong kalsada na ito. Kaya po, nilalagyan ng bypass road dito sa lugar na ito. At kung ganong kalawak yung kalsada na yan, ganon din pong kalawak yung magiging bypass road dito para hindi maging matraffic. Ayun yun, no? Ito yung bubuhusan natin. Itong nasa may unahan dito. Na sa may gilid, sa may kanan. Yan. Ito po ay inaayos nila at pinapatibay dahil ito yung lugar kung saan papasok at lalabas yung mga sasakyan. Yan. At ito nga ang gilid nito yung bubuhusan natin para maging matibay at maging maayos yung pagdaloy ng trapiko dito. Yan. Yan, ito muna ang lugar na ito. Yun, no. Bumaba nga ako dito sa lugar na ito para makita kung ano ba yung sitwasyon dito sa ibaba. Yung bubusan. Yan. Ito pala yung binubusan namin. Yan yung lugar na ito. Dahil ito ang magiging entrada at saka paglabas ng mga sasakyan na galing dito. Dito nga magsisimula yung pagpasok at paglabas. Dahil paglampas dito, ito yung sasarhan kapag ka po sinimulan ng hukay niyang gitna ng kalsada. Yan, dito nadadaan yung mga sasakyan sa lugar na ito. Katulad ng ginawa dyan sa may kabila, sa may tabi ng Can Asia. Yan, at ngayon po yun ay tapos na. Naayos na lang at pinipinish. So, sa mga susunod ay madadaanan na rin po yung gitna doon, yung ginawa ni Calax, na pagka napadaan po kayo doon ay mukhang tulay. At talagang tulay yon dahil yung ilalim yung gagamitin doon. Ganon din po yung gagawin dito sa lugar na ito. Kaya nga po itong lugar na ito ay inaayos para maging bypass road na mga dadaan. Dahil malaki nga yung volume ng sasakyan dito, malaki rin yung ginawang bypass road sa lugar na ito. Yan, puntahan natin yung hinuhukay dito. Yan, ganyan pong kalapad guys yung ginagawang bypass road dito.
Dahil nga para maiwasan yung traffic. Yun, no. Sasamentohin pa to, itong lugar na ito. Pagkatapos siguro masamento ng lugar na ito at may espalto. Yan. Saka siguro sisimulan niyang gitna para hukayin. Yan. Tingnan natin tong may ginagawa nila. Yan. Kung makikita nyo, tanaw dito yung Wilcon. Yan lang po yung Wilcon. At bandang unahan po niyan yung FCIE. Yan. Ito guys ay hinuhukay. Yan. Kung makikita nyo ay may imburnal at nilalagyan nila. Eh bakit nga ba ito hinuhukay? Ganoong ito pala ay dadaanan. Yan. Pansamantala guys, itong lugar na ito ay hinukay para nga lagyan ng ganyang imburnal. Dahil nga sa safety. Yan. Ito ay pauna na kapag ka hinukay ang gitna ng kalsada, syempre, naisip agad nila na kapag ka umulan ay magkakaroon ng problema, baka maipon yung tubig doon sa may kabila. Kaya sa ngayon pa lang, pinaghahandaan na nila na po pwedeng magkaroon ng malaking tubig na maiipon dyan sa kabila. Dito naman siya lulusot sa mga imburnal na ito. Yan yung magiging lusutan ng tubig. Pagkatapos po lagyan ng mga imburnal niyan, yan ay tatabunan ulit at papatagin dahil kasama yan sa magiging bypass road na gagawin. At kapag ka hinukay po yung kabila, syempre, yan tabi ng, yan pong gitna ng kalsada na yan, ay maaari talagang umipon ang tubig dyan, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Syempre, medyo matagal-tagal yan na gawaan. Yan. Itong imburnal na ito, syempre, ang lusot po nito ay dyan sa may maliit na ilat. May ilat po dyan sa may kaliwa. Kaya po kapag ka naipon nga yung tubig doon, para hindi sila maipunan ng tubig, para diretso pa rin yung maging trabaho nila, dito dadaan yung tubig sa lugar na ito. Yan.
Wow.
Lulusot. Yan. Napakaganda ng ginawa nila, pinaghandaan na agad nila, no, para kung sakaling dumating nga yung ganong sitwasyon, may lalabasan ng tubig at hindi na nila iwa-water pump. Yun. At ayan nga guys, nakatrack na yan. Yan yung nagbababa na ang mga imburnal. Pagkatapos niya na gawin yan, tabunan ulit lahat yan. Tapos yan na, aayusin na po yan na madaanan. Bubuhusan muna ng kalsada. Yan.
At ito nga yung lugar ng huhukayin, yung tapat na yan sa may kabila. At ito nga po ay tapat ng Pure Foods. Yun, oh. Pure Foods, yan lang si Pure Foods. Shout out sa ating mga engineer at sa mga construction worker na gumagawa dito. Yun. Guys, hanggang dito na lang ang aking video. At salamat sa inyong panonood. At abangan nyo guys, at maaaring magkaroon ng traffic dito. Abangan nyo yung aking update sa mga susunod dito. Kung paano yung mangyayari o paano nila sisimulan at gagawin hanggang tapusin nila ang lugar na ito. Salamat sa inyong panonood muli. Thank you!